Ay.
Hindi, hindi mahawakan ah.
Ah, madulas.
Lalagpak lang yan pagka ano.
Eh, kadulas.
Hindi, nagwawala kasi.
Siyempre, eh, di man sanay na hinahawakan.
Aha.
Eh, be, oh, be, be.
five kilos po ito oh. Video mo J C, dali.
Ahas.
Eh, eh, eh,
Ahas
Yan ah.
kita mo siya.
ba yan?
Kita mo.
So ayan mga kadiskarte.
Hindi naman alam ni Balimbing yun eh.
Ah, ito pala yung aking mga alaga dito sa likod bahay.
Ay, Balimbing. Balimbing, ay, Balimbing, ahas.
Ayan po. Ayan.
Yung pa yung isang malaki, ayun.
So, napakalalaki po nito.
Tapos yung isang malaki, mas.
Nasa five kilos po. Wait, papakita ko lang po sa inyo.
Limang kilo na siguro yun sila.
So ayan. Ito po.
Nahihiya eh.
Ito, nasa five kilos na po ito. Mga to. Ah, tingnan mo yung kamay ko. Sa katawan nila.
Yun, yung malaki, yung isa, yung five kilos, yun, sa dulo.
Ayun, ayun, ayun.
Asa, yan? Ito, hindi, ito, oh, lalaki nito.
Yun.
Mga tigli limang kilo na po yan.
Ayun, malaki.
Year na rin yun.
Ito po, oh, laki oh.
Malaki pa ba yan?
So, nililinis lang po natin, <laughs> ito lang po yung kulungan nila kasi uh, marumi na. Kaya kailangan linisin na po. So, napakalaki po yan. four hanggang five.
Sampo yan.
Uh, kasi nakaraan po, nakaraan taon, tinimbang ko yan, four kilos na po. Yung iba. Siyam, siyam na piraso. Hindi tayo meron.
Hmm.
<laughs> Napakalaki po nito. So, alaga ko lang po ito. Dati po natin sa dito, dito, pinalaki po natin siya dito. Iba galing doon sa ating fish pan na dati. Eh, dinagdagan ko lang. Lakas po. <laughs> Hindi na kayang buhatin ng bata po yan.
Mabigat yan.
Ah, si Dudo nga, hirapan nga niya binuhat.
Kilos na nga yung
Tigli limang kilo na nga yan eh.
Yan o, mabigat pala yan.
Ito lang, tinuha nga, buntot ko lang. Hmm.
Tuyuin ng husto.
May ulo oh.
yun, yung tuyo, ano, may lumalabas pa naman tubig.
Hmm, haba. Nasaan na po ito? Kalahating metro na. Ang haba. <laughs> Yan.
Ang nabigyan niya doon.
So ayan, magpapatubig po tayo para magkatubig na ulit sila.
Kabuuan.
Uh, alaga ko lang naman po ito, hindi po natin inuulam.
Yan.
Buhusan mo doon.
Parang libangan ko po.
Inulog ko dyan.
Dapat yung katutuyuan mo pa.
De, oh, tutuyan ko pa nga para ma alis yung dumi.
Mukhang sa ilalim, puro dumi pa eh.
Bubuhusan mo. Tapos may lumalabas para ma.
Hindi, yung lumalabas kasi dito, tumutulo din sa ano eh. Kaya hindi man maano lahat. Yan.
May may sungay-sungay.
Ito po yung mga nakaraang up, uh, vlog po natin sa ating YouTube. Kung papanoorin niyo po yung ating vlog doon ng mga una po natin
Ba na
Ayun, ano yun?
siyang update. Ito po yun.
Sibot, hindi sa...
Malilit pa sila. Ganito lang kalaki dati.
Yan, yung may paligpit na yan.
Ano ba yan?
Yan, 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 sa likod na yan.
Babae ba yan?
Sa paligpit.
Ito yung grabe po. Sa personal po napakalaki nito. Pero sa ating camera maliit lang po siya tingnan. Siyam na piraso. Tama yung dumi ba doon? Sa likod. Tusukin mo ulit para maalis yung dumi. Madahon po kasi, mga daing dahon. Puno ng dahon eh. Kaya nagbabara.
Maramba, maramba, maramba. Asan yung isda? Ha? Isda, asan ang isda? Asan ang isda? Uy, yan na.
Dali nga.
Ah, wag mong bibitaw, baka mabitawan.
Wala nang kapisi.
Mahuli tayo isa. Ito, J C.
Hindi naman mahawakan yan.
Ay, mamaya tininglo ka niya. Mamaya na ano ko. Ah!
Hindi naman kayang hawakan yan.
Oh, oh. Hindi ba maano ka ng ano niya, sungay-sungay niya?
Kuhanin mo doon, kuhanin mo, bilis. Kuhanin mo siya. Sige, sige.
Paano mo doon sa kanya?
Kuhanin mo doon.
Harap mo sa kanya.
Sa
Ah. Hindi, hindi mahawakan ah.
Ha? Ah, madulas.
Lalagpak lang yan pagka ano.
Eh, kadulas.
Hindi, nagbabala kasi.
Siyempre, eh, di man sanay na hinahawakan.
Ahas.
Eh, sabi, oh, be, oh.
Five kilos po ito oh. Video mo, J C, dali.
Ahas.
Eh, si, eh, eh,
Ahas
Yan ah.
kita mo siya.
ba yan?
Kita mo siya.
Huwag mo papatayin, huwag mo papatayin.
<laughs> Oh.
<laughs> Grabe mo, magka namamalo ah.
Eh, dumi nandito sa bibig mo.
Ah, ulo pa lang po oh. Tingnan mo oh.
Ay!
Five. Hang, hanggang mahigit na yan. Kasi nakaraan pa po, taon pa po sila four kilos eh.
Uy!
Ayan, tubigan na natin. Pwede na yan.
Hindi naman simot.
Hindi naman mo ito.
Maalis ang sismot ko. Dapat doon, eh, ginanyan mo. Nang kwan, pala. Hindi ang kamay mo, mamaya may tinik din eh. Pala, pala no. Ang kamay mo niyan matinik eh.
So ayan mga kadiskarte, papatubigan na po natin. Papaandarin natin para uh, hindi muna natin isasara doon sa likod para yung ano, yung dumi maubos po. Malinis sila mamaya.
Are, bakla!
Ayan na, andar na.
Dapat binuksan mo doon para pag nag-ano na yan, eh, ganun mo.
Bukas pa yun. Oh, bukas pa yun, hindi pa naman yung ano, sarado.
Para maalis yung
Hindi pa naman sarado.
Kami
So ayan, hindi ko na nga mabuhat-buhat dahil uh, sobra pong likot.
Uy!
Hindi na natin mahawakan eh.
Hello?
Hirap na hawakan.
Ay!
five to mahigit po. Hindi lang tayo timbang.
Tawag mo sa papi mo.
Kuha tayo hose para maano, maalis yung dumi.
Iyon mo lang ha. Huwag ka na mag...
Hindi natin na ano lahat. Hindi natin na malinaw kasi lumalim na agad. Pero nakabukas pa po sa likod niya, umaandar pa.
Kita, kumadurot ka dyan.
Maagos pa po ron.
Dito ako may pisngi.
Pag gusto po nila, presko na naman sila.
Ito, da.
Bagay, hindi naman po kailangan ng hito ng malinaw. Basta wala lang po amoy. Basta hindi lang siya mabaho. Hindi lang naman po ang ano ng hito.
Huwag ka tumapunta ka na sa Hindi ka magulang. Oo, wala. Tapos na tulang. Taga-taga. Gusto ko kuha ka na, anak.
Uy! Ano mo?
Sa. Hindi ako nag-adjust tatag.
Tayo, patay mo na. Yan, tuwan-tuwa na po sila. Ah, tuwan-tuwa. Kailangan natin malumalim. Yan po ang giant kong alaga.
Giant na alaga. Ayan. Antay lang po natin siyang lumalim. Ayan. Ayan po ay mga giant kong alaga. Mga halimaw kong alaga <laughs> sa likod bahay. Ayan ang aking mga halimaw na alaga. Malalaki po, di na kaya buhatin ng bata. Ako nga, hindi ko po po mahawak-hawakan. Hindi ko po maiangat. So, sobra pong dulas, tsaka di na kaya sakmalin. Hintay lang po natin mapuno. Ayan. Okay, tama na po. Ayan ang ating alaga, oh. Yun, oh. Oh, linaw po ng tubig, oh. Nakita na po sila. Ayan, pwede na natin patayin. Malalim na po. Nasa three feet na po dun sa baba. Dito, no, one feet po dito sa taas. Ayan. Magiginhawa na naman sila dyan. So, ayan, tara. Patayin na natin. Ayan po yung mga tinatago kong ano, monster. <laughs> Tinatago ko po sa likod bahay.